Mga kapets, magandang araw sa lahat guys. Panibagong vlog ni Kapets. Ayan kasi mayroong nag-request guys na magbabalat daw ako ng buko doon sa pwesto niya. So mag-vlog tayo sa kanya Kapets. Ayan, kakain tayo ng turon. Ayan yung turon. Tapos gagawin natin tubig yung buko mga Kapets. So ayan yung panibagong vlog ni Kapets. So ayan, tara punta tayo sa buko.
Flashback.
Oo. So ayan mga kapets, ito kasi yung nag-request na magbabalat daw ako ng buko dito sa pwesto niya. So ito yung nagtitinda ng buko dito. Shout out ka muna sa mga viewers natin.
Hi, shout out.
Ayan, shout out mo muna yung mga viewers natin.
Shout out.
O, anong masasabi mo sa kanila?
Masasabi ko po sa kanila, patuloy lang po kayong manood sa amin at saka subaybayan niyo po lagi ang nakaka-excited naming mga programa namin pagbablog.
Ayan. So ayan mga kapets, siyempre kakain muna tayo ng turon bago tayo babalat ng buko. Tara.
A few moments later.
Kain tayo ng turon mga kapets. Ito oh. Oh, yummy.
Mag-iinom kayo?
Yummy. Kain tayo.
Sa veterinary.
Shout out sa aking mga subscriber dyan, mga viewers, ayan, mga silent supporter ko. Shout out sa inyo. At Tropang La Huerta, ayan, shout out sa inyo kay Boss Bimbo. Shout out po sa Barangay La Huerta. Shout out. Sarap guys, oh. Kasi madulas yung kamay ko ah.
Guys, may bumibili na po, bye.
Sarap.
Ito ba ng buko?
Anong gagawin natin?
Saan ko ilagay yung balat dito?
Dito lang sa basurahan ko.
Saan? Ito sa basurahan guys.
So guys.
Ayan mga kapets ha. Teka, teka, teka. Halika, halika. Yung mga bata dyan, huwag niyong gayahin to ha. Si Kapets lang gumagawa ito, huwag niyong gayahin to mga bata dyan, ha. Huwag niyong gayahin to mga magulang. Sabihin niyo yung inyong mga anak, huwag niyong gayahin to, si Kapets lang gumagawa nito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
What if suntukin ko utak mo?
Naka-live.
Tumigil ka!
Naka-live, no?
Woo!
Tingnan natin.
Hindi ko kaya pag hindi ko kaya pag ganyan. Tibay ng ngipin.
Wow!
Fresh na, fresh.
So ayan guys, mga kapets, maraming maraming salamat sa inyo ha. Salamat sa support nyo sa aking channel. Sa mga members ko, maraming maraming salamat sa Quadro de Queen. Shout out po. At sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutan paki-subscribe Kapets 10 TV at paki-pindot na rin ang notification bell para kayo po ay updated sa mga susunod nating gagawing video. At paki-like and share na rin para yung iba ay makapanood sa ating video. Maraming salamat guys. God bless sa lahat. Bye bye.